Paano mo ba malalaman kung may ibang tao na gustong mag-open ng Facebook account mo? Alam naman natin sa panahon ngayon na marami nang masasamang loob kahit pa sa online. Kaya naman, importante malaman mo kung may ibang tao ba na nakaka-access o nakakapag-open ng Facebook account mo. Paano ma-check at saan mo ba ma-check yon? Ituturo natin yan dito, kaya panoorin mo lang ng buo ang video na to. Kapag meron kayong nakita ng mga devices na hindi sa inyo or hindi kayo familiar, makikita nyo rin dyan kung saang location yung nag-o-open ng inyong Facebook account. Dapat ay ma-log out nyo kaagad yung inyong account sa device na yan in order to protect your privacy. First thing to do, pumunta lang kayo sa inyong Facebook account. Pindutin nyo lang itong tatlong guhit sa may bandang right side. Hanapin at pindutin ang settings and privacy. Kapag napindot nyo na yung settings and privacy, pindutin nyo lang po itong nasa taas na may nakalagay na settings. Then, pindutin nyo lang po itong Meta Account Center. Then, sa bandang baba, makikita nyo dyan yung password and security. Pindutin nyo lang po yan. Then, ito po yung lalabas dyan. Pindutin nyo lang po yung where you are logged in. At piliin nyo lang yung inyong Facebook account na gusto nyo i-check. At kapag nakapag-choose na kayo, so ito na po yung lalabas dyan. Account login activity. Makikita nyo dyan mga ma'am sir yung mga devices na nakapag-login sa inyong account and yung mga lugar kung uh, saan uh, may nakapag-open ng inyong Facebook account. Makikita nyo rin po dyan at marireview nyo din po. Now, kapag napansin niyo na merong unfamiliar na devices at lugar na nag-access or nag-open ng inyong Facebook account, kinakailangan po na mai-log out nyo kaagad yung inyong Facebook account. Ang gagawin nyo lang, pindutin nyo lang tong makikita ninyo sa pinakaibaba na may nakalagay na select devices to log out. Kapag napindot nyo na po yan, ito po yung lalabas dyan. I-select nyo lang yung device na gusto nyong i-log out. For example, ako, magse-select ako. So, i-click nyo lang yung box na yan and then i-click nyo yung log out. Then, may hihingiin sa inyo na code na isi-send sa inyong Gmail or email na nakaregister sa inyong Facebook account. So, kukunin nyo lang sa inyong Gmail yung code at itatype dyan. And after that, i-click nyo na po yung continue. Then, automatic na po na malalog out yung mga devices or unfamiliar devices. Kapag po may nag-pop up na ganyan, i-click nyo lang yung log out para automatic na na malag out yung mga unfamiliar devices na mayroon sa inyong uh, Facebook account or nagla-login ng inyong uh, Facebook account na hindi kayo familiar or hindi nyo kilala. I know guys na marami na rin sa inyo yung alam to, pero I'm sure meron pa rin iilan dyan na hindi alam itong uh, proseso na to, paano i-secure yung inyong mga Facebook account, lalo na dun sa mga taong nag-o-open na hindi nyo kilala or hindi kayo familiar. So ayun, kaya importante na dapat ay lagi natin uh, na-check yan sa ating mga settings and privacy. So ayun lang mga ma'am sir, I hope nakatulong sa inyo yung konting video tutorial para mapangalagaan natin yung ating mga Facebook account. And if you think na nakatulong, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So yun lang guys, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!